Usai pa boto? Katong firework sa imong papa dini, imong gibaligya? Gibaligya ni Ate Axel gibalet og makaon. Dini, patay kita sa papa ato. Tidur ka mga taga na me. Isa gani ka buok? me Ako pala, teka dito din eh. Di, Jod. Uli, Jod ka ayo. Hmm, <laughs> kalame. Kabalos ko ni Moron. Ayo. Sag tao. magayu pa, Jod. Asay mong mama, day. kay mag-deliver kong tubig. Ay, mo-uban din. Eh. Yung palit o baboy. Ay, palay-palit ni Moron. Hindi kay bata, daron ko niyon. Sige ako ni palito ng pa-50. Ito na ko na. Asa man mong mama, kay mag-deliver ko to, bitch. Wala, labi ako ka na ko. Anna! Di ba, ikaw to ang nag sa baboy ko? Oo, ako bitaw to. Nga naman di ay. Kasi gusto ka mo pala itong power school na ako'y baligya. Ah, itong miagi. Baboy, karoon, fireworks na po. Asa man imong fireworks? Pakita ko bi. Huwag wow, siya na kukul! Anong kul o? Tanoan na nato bi. Pindot lagi niya. Pila rin ni. eh! Tupoy ang palit aran ni Papa Kul! Unyak! Pila man imong hatag ani? eh! na ako! Pang makaon ba? Paka ninduhan na lang akong palit tunday! Bae! bayaran. na Ambil na lang na, Ayaw, ayaw. Lakaw na kukul. Ano, atin yung bata, o? Arami, ay. Kalami. Hala, daga, anay. din, uy. Uya, naibog ka. Kagay, tabi. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. luahoi, hei, apa kagikan anda kan kaya nggak mau kalun dini? Patai eh. kalun, yuk ay, bukan bang, kau anda kita, enggak, <laughs> nganunda, nganunda lo, sih sih kini usabut sabut, derak, nanti ya unsa man ami itugan baligyan ni dinhi ang pabuto unsay pabuto katong firework sa si imong papa dinhi imong gibaligya gibaligya ni ate axel gibalit og makaon dinhi patay kita sa si imong papa ato